So yan, uh, flex ko lang po ang ating Peace Spray Back Freshenet Helmet po, deodorant. Yan, ah. Salamat po kay Miss Awit. Yan, sa kanya ko po ito binili. Yan, solid na solid po ang ating pagbili at talagang presko ang ating bagong helmet ngayon. So yan mga idol, ayan, good morning po yan. Ayan, for today's video po is, yan, ipe-flex po natin yung aking bagong biling Peace Spray Back Precious Helmet. Yan, yan po. So yan, at ngayon po ay atin niya pong pag-uusapan kung saan ko po siya binili. So ayan, ah, binili ko po siya kay Miss Awit.
Wow.
Yan, ay, ito po ay nagkakahalaga lang po na one hundred eighty pesos po. So yan, para sa mga tamad na tamad yung maglaban ng mga helmet, bagay na bagay po ito sa inyo. So yan, matatanggal na po ang amoy at mas babango pa po ang inyong mga helmet ngayon na inaakal yung mga pagkakababaho na dyan. So yan mga idol, so yan, sa halagang one hundred eighty pesos po, pwede niyo po siyang kontakin at ito po ang kanyang Facebook page, Miss Awit Shop. So yan, sa halagang one hundred eighty pesos po, yan, ma-avail nyo na po siya. At hindi lang po yan, ah, kapag bumili po kayo nito sa kanya, ay may libre na po kayong portraits. So yan, at ito po ang ilan sa kanyang mga kuha ng mga portrait picture sa akin. So yan, ang binili ko po is dalawang piraso po. Yan, bukod po sa akin, na may isa pa pong nagpasabay sa akin. Nakatrabaho ko sa bayan ng Hinapo, na ito ay isang legit po. Yan, legit po siya, legit. Halagang one hundred eighty pesos po. Magmumukhang presko na po ito inyong bagong helmet. Malalayo. Bagay na bagay po ito. At hindi po kulong ang amoy na mabaho sa loob ng inyong helmet. So yan, pero ito naman po ay nilaban ko po muna bago ko siya in-sprayan ito. Ito po ang ating helmet deodorant Bamboo Fresh. Yan, ito po. Solid na solid po ang amoy niya, napakabango. Hindi po kayo magsisisi. So yan, saktong-sakto po, lalo na ang takbuhan niyo po ay malalayo. Yan ang pag sinuot niyo po siya ay talagang preskong-presko po. Walang amoy po, wala kayong masasabi. Oras na in-spray niyo po, swabing swabe po, sa halagang one hundred eighty pesos po.
Wow.
At syempre po, ating pong ibababa ang kanyang Facebook page. Yan po. At meron din po kaming picture dalawa. So yan, ah, kasama ko po ang At binilang ko po ito na si Miss Awit. Yan, nandiyan din po kanyang picture. So ayan, at ngayon nga po ay siguro po ay oras na para kayo bumili sa kanyang shop. At ito naman po ang kanyang shop, ang kanyang Facebook page, Miss Awit Shop. Yan, sa gusto po mag-avail, bababa ko rin po yung kanyang Facebook page. Sa link po, ilalagay ko po dito. So yan, nasa baba lang po. At sa gusto pong mag-avail, ah, bili na po kayo sa halagang one hundred eighty pesos. Magiging mabango na po ang inyong mga helmet. Yan, maraming salamat po, Idol Awit. And God bless po, God bless. So yan mga idol, so suot ko na nga po ngayon itong ating N H K. Ang ating N H K helmet. So yan, suot ko na po at talagang suwabe po yung amoy ng ating Piso box spray net po ng ating helmet po. So yan, talagang pangmalayo ang takbo, wala po kayong masasabi sa amoy. So yan, kahit po kayo magsalita na magsalita, wala po kayong masasabi, talagang napakabango po. So yan, legit po, legit po si Miss Idol Awit. Yan, bili na po kayo sa kanyang shop. At yun po, tatakbo na po tayo. So yan, uh, ride, ride safe po sa ating lahat.